Kumusta mga ka-hunters? Dito ako ngayon sa uh, bukid. Meron akong mga coins. Kukunin ko lang dito sa box. Uh, samahan nyo ako, i-unbox natin para i-share sa inyo kung ano itong mga coins natin ngayon. Ito. Meron tayong dalawang uh, pouch. Okay, hanap tayo ng lugar kung saan tayo mag-unboxing. Mga ka-hunters, hanap tayo ng pwesto kung saan maganda. Siyempre, sa ilalim ng puno. Pwedeng dito. O kaya doon. Medyo nakapahiga yung ano, pwede tayo umupo doon. Doon na lang. Tapusin niyo yung video mga bro ha. Ah, nasa ganun ay masilayan nyo na rin kung anong ah, meron dito sa bukid. Madalas kami dito dati. At ngayon ay uh, bumabalik-balik lang ulit kami rito. Okay, dito oh. Sakto to. So tara, upo tayo. Ah, ito. Meron din dalawang pouch dito. Ah, yung tamang sabihin ay unpack, no? Hindi naman <laughs> kasi box to eh. Okay, simulan natin. Si-set up ko lang yung camera natin. Alright, okay na itong setup natin. Kita naman. Simulan na natin mag-unpacking. Wala naman tao, no? Tayo lang tao dito. Unahin natin itong uh, galing pa ito ng uh, ano ba to? Valenzuela. Itong nakabalot ng sa Plus, no? Ang courier nito Plus from Valenzuela. Shout out, shout out kay pangalan pa to ng ama ko, no? Roberto. Ayan, shout out sa Roberto Berting. Okay. Ayan. Huwag niyong skip yung video mga bro. Pag nagnood kayo ng video, no, namnamin nyo na lahat para pag meron tayong sasabihin, ay iintindihan niyo. Ayan, binuksan ko na. Ha. Ito siya. Ayan. Ah, naka-bubble wrap eh. Hindi ko lang maalala kung ano ito kasi uh, mahigit mahigit isang linggo na rin ito sa akin na naka-stock dun sa bahay eh. Kasi nagkaroon ng uh, emergency, no? Ayan. Ito siya, nakabalot pa ng karton. Ah, naalala ko ito yata yung may mga banknotes, mga bro. Bumibili tayo ng mga B S P series coins, mga baguhan. Bumibili po ako ng B S P series coin, B S P series coins, pero hindi naman po palagi.
Kadalasan, consignment. Kaya kung gusto nyo magpa-consignment, halimbawa, hindi nabibili yung mga silver coins nyo, mga hard to find coins nyo, pwede nyo po akong P M, pwede pong consignment. Kasi matumal po ngayon eh. Hindi po laging nagaganap ang bilihan. Kaya iba, raffle na lang para at least masold. Ganyan lang po sa hobbies natin, no, sa coins. Pero kung marami kang pera, merong mga kolektor na marami dyan, maraming pera talagang bumibili talaga sila palagi-lagi. Basta kailangan nila, no? Yun ang advantage ng maraming pera. Ay, hindi naman, hindi po naman po tayo maraming pera eh. Kaya kadalasan consignment tayo eh. Pero pag meron naman tayo sobra sa GCash, bibili rin tayo. Katulad nito, no? Ayan siya. Kita nyo yan? Sampung piso. Tapos pula pa yung serial number nito. Ito yung uh, Apolinario. Tama ba? Apolinario Mabini, no? Andres Bonifacio. At tanggalin natin dito. Para may kasama pa to ah. Para may nakita akong barya kaninang malaki. Oh, guni-guni ko lang yata yun. Ah, ito siya. Ah, bale, tignan natin. Kasi hindi pwede nga to, baka magupit eh. Teka lang ah. Baka magupit yung ano eh, pera eh. Ako, sayang. Kaya pag alam nyo banknotes ang i-unbox nyo, ingat kayo sa pagbubukas. Mamaya, paggupit nyo, pera na pala yung ginugupit nyo, di sayang. Ito siya. Yan. Uncirculated mga bro, tatlong piraso. Yan. Ito ang mga nabibiling paper bills, no? Dapat uncirculated ganyan. Meron kasi mga nag-aalok yung talagang tupi-tupi na, tapos kala mo pinang-iwan <laughs> sa puwet. Di wala pong bibili nun, no? Sa old coins naman, kaya binibili old coins kasi yung iba ang katwiran, kaya nga old coins eh, kasi old na, matanda na. Meron pong criteria palagi. Old pero maganda kondisyon, kagaya nito, kita nyo luma pero maganda ang kondisyon, no? Kasi na-preserve yan eh. Ganun po ang uh, criteria ng mga nagko-collect, you know? Hindi porke old dapat pangit kondisyon, di ganun. Basihan dyan, kondisyon palagi. Mas old, diba sobrang old na tapos ganda kondisyon. Aba, siyempre, mabibili yun sa inyo. Kagaya nito. Pera natin to dati, mga demonetized na to, hindi na to ginagamit pero yung kondisyon mas maganda pa sa bago, di ba? Okay, tapos may kasama to.
Naka-play ba? Yari tayo pag di naka-play yan. Ito. Ayan o, nakadikit dito eh. Ah, meron nga malaki ah. Parang, parang may kasama pa itong freebie ah. Oh. May freebie yata to, Roberto. Tama ba? Oh, meron nga. Kasi hindi naman ako bumili. Hindi naman to binili ko eh. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung ano to. Parang planchet lang. Planchet lang siya. Wala siyang script. Oh. Harap at likod. Smooth lang siya eh. May mga kambing na dumarating. Wait lang. Makaturbuhin ako na itong mga kambing dito. May freebie. Salamat, no. At meron pa rito ulit oh. Ayan oh, may freebie pa ulit oh. Ayan oh. Parang copper to. Ano ko? Parang color gold siya. Alfonso to eh. Alpo, ah, George, George Gibbs. Dumidilim yung camera ko. Ayan. Salamat sa freebie, Berting, Roberto. Pero yung pinaka-coins na alam kong uh, binili ko dito ay ito. Ito, nakabalot to. Parang tawas. Ayun, ang ganda pa ng kondisyon. Yun, o mga ka-hunters. Year two thousand five. B S P Series. one peso. Hard to find. Kita nyo? Sa mga baguhan, yung may mga tindahan dyan, pakicheck nyo yung mga, mga tindahan dyan, no? Check nyo year two thousand five sa one piso. Binibili ko po yan. Depende sa kondisyon. Pag maganda, maganda value. Pag hindi maganda, may value pa rin. Alright? So ayan, medyo mahaba na tayo. Bilisan na natin. Ito pa yung isa. Nakabalot naman to ng uh, J N T. Ah, teka lang. Galing pa to ng ano eh. Saan ba galing to? Saan bang Lupalop galing to? Galing to ng Lupalop. Wala nakalagay kung saan Lupalop to. Ah, Tandang Sora. Ah, naalala ko na kung kanino to. Alam ko na kung kanino tong galing Tandang Sora na ito. Ito. Parang napkin lang pagkakabalot. Yan, napkin to. Ah, tigas. Grabe ang pagkakabalot mo rito, Kebs. Oh. Napkin nga. Tingnan mo ginamit pang balot ni ano. Ah, ayun, maganda pa kondisyon nito mga bro.
Ah. Year two thousand nine, kita nyo? two thousand nine po yan na ten piso. B S P series. Kondisyon, sa tingin ko rito ay nasa extremely fine condition pa to. Malinis, hindi, hindi sa nilinisan. Ibig sabihin, maganda pa ang kondisyon. Maganda pa ang value, year two thousand nine. Sa may mga tindahan dyan, tingnan nyo. Year two thousand nine. Pag meron kayo nakita niya, P M nyo agad ako. Kalemae Kilatis. Ayan. Ayos. Ito na ang ating mga unpacking ngayon, mga hunters. two thousand five. Ginagamit pa natin itong mga to, no? Mga pera na to. Kaya malaki pa ang pag-asa ninyo na makahunt kayo nito. Sa mga dati hunter dyan, keep hunting lang. At talagang makakachamba kayo. Ako nakakachamba na ako ng two thousand five eh. Yan. Okay, two thousand nine, ten piso. two thousand five, tsaka two thousand seven, ten piso. At may previous si Roberto Berting. Ayan. Salamat sa ating transaction ngayon. At pakishare lang video mga bro. Medyo may nangangagat na sa akin dito. Nagtabi-tabi puno naman tayo. Bago nag, ano, no. So, tabi-tabi puno ulit. Makikidaraan lang po. Okay, so maraming salamat uh, sa mga baguhan. Follow and subscribe sa ating uh, Facebook page at sa ating YouTube channel. Comment kayo dyan. Importante yan. Magtanong kayo kung may itatanong kayo. Kung meron kayong offer dyan, mga U S P I, mga silver coins, i-comment nyo para titignan ko. At sa, sa ating grupo, may grupo tayo sa Kalemae Limited Coin Hunters Facebook group. Pwede po kayo mag-listing doon ng mga pambenta ninyong banknotes at mga commemorative silver coins, mga hard to find coins. Hanggang dito na lang. Maraming salamat mga hunters. God bless. Out po muna tayo.